Yes mga part, panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo ngayon mga part. Ay nandito tayo ngayon sa may bandang P I T X. So dito ako mga part nakapaghatid ngayon, galing ako ng Rizal. So nagtambay-tambay muna tayo dito mga part. So wala namang booking at katanghalian kasi ngayon ng Manila area. So baka doon maraming booking doon sa area na yon at babaybayin natin yung Roxas Boulevard. So, let's go mga part. Ito tayo ng Manila area at walang booking dito sa may bandang P I T X. So nandito na tayo ngayon banda sa may ano, inter intersection na tayo ng Roxas Boulevard at saka ano, Airport Road. Alright. Yan yung yung release na yan, ayan, yung ano na yan, yung tulay na yan. Yan yung train galing sa Baclaran na going to Cavite. Yan o. Yan, dadaan yan doon sa may P I T X. Yan, galing yan doon sa Baclaran na yan. Oh. Alright. Kasama natin sa hanapbuhay mga part, yung angkas. Yung naka-red, yan yung Move It. Ano pa ba? Yun, may tulog doon, oh. Natutulog si Kuya. On, dito na tayo mga parts sa Macapagal. Macapagal area. Walang traffic. Anong oras na ngayon? Alas dose. twelve thirty ng Friday. twelve thirty ng Friday. May seventeen. <clears throat> Ganda doon sa Manila area kay kahit tanghali doon may booking mga part. Dito sa pa ano, Parañaque wala eh. Patay oras dito mga part. Doon na tayo banda sa Baclaran mga part. Alright. Yan yung ano, simbahan ng Baclaran mga part. Ayan oh. Yan, yan yung simbahan. Pag Miyerkules maraming tao dito sa lugar na to. Dahil araw ng simba yun. Ito yung train. Meron na akong booking mga part at susunduin natin dyan sa ano, dyan sa building na yan.
Alright, papunta na ang Okada. So, papasok tayo dito mga part. Yan, pasok tayo dito para makuha na natin yung nag-book sa atin. Yan, dito natin susunduin mga part. Oh. Yan, sa building na yan. Alright. Yan, papasok tayo dito sa rampa na to. Twing. Alright. Dito ko na lang hintayin mga parts sa labas kay maraming dumadaan doon sa ano, sa rampa nila. Wala pa yung pax natin mga part. Chinese yung ano ko, passenger Chinese.